Simula nang lusubin ng Russia ang Ukraine, malinaw na ipinakita ni Vladimir Putin na naniniwala siyang ang digmaan ay hindi lang tungkol sa Ukraine. Kasama ang NATO, lalo na ang mga miyembrong Europeo, na inaakusahan niyang lumalapit sa hangganan ng Russia sa pagsuporta sa Ukraine. Bilang tugon, naglunsad ang Russia ng isang hybrid na digmaan sa Europa na lalong tumindi noong 2025. Kakabreak lang ng balita. Gumawa ng hakbang si Putin. Tinarget ng barkong espiya ng Russia ang eroplano ng Royal Air Force. Nagpadala ang United Kingdom ng mensahe kay Putin na alam nila ang ginagawa niya. Noong Nobyembre 19, iniulat ng Euronews na ang barkong Yantar ng Russian Navy ay napadpad malapit sa karagatan ng Britanya. Hindi naman halata yon kung iyon lang. Madalas magpadala ang Russia ng mga barko sa international na karagatan at dumadaan sa hangganan ng international at territorial na tubig. Ang pagkakaiba sa insidenteng ito ay mukhang iniisip ng crew ng Russian spy ship ang Royal Air Force. Maliban pa sa ginagawa nito sa United Kingdom, nagpasiklab ng laser ang barko sa mga eroplano ng Royal Air Force na lumipad para inspeksyonin ang galaw ng barko. Nagbigay ang The Warzone ng mas maraming detalye sa ulat nila tungkol sa aktibidad ng barkong espiya ng Russia. Ayon dito, naganap ang insidente ng laser noong Nobyembre 19 at ang barko. Ang paggamit ng ganitong uri ng kagamitan ay nagpapakita ng pag-usbong ng isang nakakabahalang bagong trend na maaaring maging mapanganib sa mga tinatarget nito. Mukhang target ng Yantar ang P-8 Poseidon Maritime Reconnaissance and Attack, isang maritime patrol aircraft at isang Royal Navy Type 23 frigate. Iyon ang naging target matapos ipadala ng United Kingdom para bantayan ang barkong Ruso sa kanilang karagatan. Ayon sa The Warzone, lumalabas sa flight tracking data ng Civic Intelligence X account na maaaring nagpadala rin ang United Kingdom ng Typhoon fighter jet na sinamahan ng Voyager tanker. Ngunit hindi pa ito kumpirmado. Gusto ng United Kingdom magbigay ng matinding mensahe sa tripulante ng barkong paniktik ng Rusya. Hindi nila siguro inasahan ang mensaheng ibinalik ng Yantar. Hindi malinaw kung anong uri ng mga laser ang ginamit ng tripulante ng Yantar laban sa eroplano ng Royal Air Force at posibleng pati sa mga barko ng Royal Navy. Ayon sa The Warzone, kaya ng Yantar magdala ng iba't ibang laser system. May ilan na sapat ang lakas para magdulot ng seryosong pag-aalala sa mga operator ng kagamitang militar na tatamaan. Ayon sa ulat ng The Warzone, maaaring pansamantalang palabuin o permanenteng sirain ng mga laser ang optika at paningin ng mga tauhan, depende sa output ng mga ito. May access ang Russia sa mga laser na kayang sunugin at butasin ang barko at eroplano. Pero malamang hindi ito dala ng Yantar. Hindi ito ginamit noong Nobyembre 19 pero pwede sanang nagamit. Maaaring nais iparating ni Putin sa United Kingdom ang mensahe sa bagong hakbang ng hybrid warfare. Sa ngayon, Ang mga laser na itinutok sa mga eroplano at barko ng United Kingdom ay medyo hindi naman nakakapinsala kahit na maaari nitong maharangan ang paningin ng isang piloto. Bukas, posibleng magpadala ang Russia ng mas delikadong barko na may laser ng hindi alam ng United Kingdom hanggang sa masunog ang mga airframe at mabutas ang mga hull. Hindi na nakakagulat ang Yantar na nasa tubig ng United Kingdom ayon sa The War Zone. Ilang linggo nang nag-ooperate ang barko sa baybay ng United Kingdom, halatang sawang-sawa na si United Kingdom Defense Secretary John Healey matapos ang insidenteng ito. Ang mensahe ko kay Russia at Putin ay ito. Alam namin ang galaw ninyo. At kung pupunta sa timog ang Yantar ngayong linggo, handa kami. Naggitngit si Healey matapos ang insidente ng laser at ipinaalam kay Putin na binabantayan ng United Kingdom ang spy ship niya. Hindi sila matatakot subaybayan ito kahit may laser. Hindi uubra ang pananakot. Kinikilala rin ni Healey na ang insidenteng ito ay nagpapakita na dapat pang palakasin ng United Kingdom ang proteksyon laban sa lumalalang agresyon ng Russia. Ayon sa Euronews, nagbabala na dati si Healey tungkol sa Yantar at binanggit na nagdulot ito ng problema sa Baltic Sea. Kasama ito sa fleet ng Russia na naglalagay sa panganib sa ating at ng mga kaalyado nating undersea infrastructure. Bago ilahad ang punto, sinabi ni Healey na dapat mag-focus ang United Kingdom sa dagdag gastos sa depensa. Isang linggo bago ilabas ng Labour ang bagong budget ng gobyerno, inanunsyo ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ang malaking pondong ilalaan ng United Kingdom dahil sa tumitinding banta ng Russia sa Europa. Noong Hunyo, nangako ang Labour ng 15 bilyon para magtayo ng anim na bagong pabrika ng bala sa Scotland at Wales na magdadagdag ng 1,000 trabaho sa United Kingdom. Bukod pa rito, titiyakin nito na may sapat na mapagkukunan ng pampasabog at iba pang mga bala ang militar ng bansa na magagamit nila sakaling madawit sila sa isang labanan. Pagdating naman sa kabuuang paggastos, ang United Kingdom ay naglalaan na ng malaking pondo para sa depensa nito at naghahanda pa itong magdagdag ng gastusin. Ayon sa Commons Library, 602 bilyon o dolyar. 785 bilyon ang ginastos ng United Kingdom sa depensa para sa 2024-25. Inaasahang madaragdagan pa ng 2 bilyon o 26 bilyon ang halagang iyon para sa 2025-26 na katumbas ng 38% na taunang paglago ng gastos. Pero ayon kay Healey, maaaring kulang pa rin ito. Kasama ang United Kingdom sa NATO at nangakong susunod sa bagong rekomendasyon ng organisasyon na gumastos ng 5% ng gross domestic product para sa depensa ang lahat ng miyembro. Matatagalan pa bago maabot ng United Kingdom ang antas na iyon. Ayon sa ulat ng The Guardian, noong Hunyo 23, plano ng United Kingdom na maabot ang spending landmark na iyon pagsapit ng 2035. Ibig sabihin, binigyan nila ang kanilang sarili ng isang dekada para unti-unting taasan ang paggastos bago maabot ang target. Dahil ba sa ginawa ng Russia, bibilis ang plano? Mukhang malabong mangyari sa mas malawak na pananaw na magdesisyon ang United Kingdom na dagdagan pa ang paggastos para sa susunod na taon. Bakit? Hindi ito unang beses na nabalita ang Yantar dahil sa pag-iikot nito sa karagatan ng ibang bansa. Mahigit 10 araw bago napunta ang Yantar sa United Kingdom, nagdulot na rin ito ng parehong problema sa Netherlands. Ayon sa Maritime Executive, kinailangang samahan ng Dutch Ministry of Defense palabas ng kanilang karagatan ang barkong paniktik ng Russia. Matapos nilang ipadala ang offshore patrol vessel na His, Her Netherlands Majesty's Ship Friesland upang subaybayan ang mga galaw ng Yantar. Hindi nagpaputok ng laser ang Yantar. Sa halip, naglayag itong papuntang North Sea na sinusundan ng Dutch escort. Pagkatapos, nagpadala ang Netherlands ng hydrographic survey vessel na His, Her Netherlands Majesty's Ship Snellius para suriin ang lugar ng Yantar. Ang insidente noong Nobyembre 19 ay pinakabagong halimbawa lang at hindi una ng pagharap ng United Kingdom sa Russian spy vessel para tiyaking walang ginawang masama ang barko ng Russia sa mga infrastruktura sa ilalim ng dagat. Ipinunto ng The Maritime Executive na inakusahan ng Ministry of Defense ng United Kingdom ang barko ng Russia na namalagi sa ibabaw ng mahahalagang infrastruktura sa ilalim ng dagat sa teritoryong tubig ng United Kingdom noong Enero 2025. Ilang buwan bago iyon, Nobyembre 2024, nagbigay ng seryosong babala ang Royal Navy kay Putin at sa mga espiya niya sa barko sa pamamagitan ng pagpapalutang ng submarino malapit sa Yantar. Bihira ito mangyari dahil karaniwan hindi ipinapakita ng submarino ang lokasyon nila, maliban kung kailangan. Sa pagkakataong ito, nagpasya ang United Kingdom na ipaalam sa Russia na mayroon itong mga submarino na kayang wasakin ang Yantar sa isang iglap at na sinusubaybayan ng mga submarinong iyon ang bawat barkong ipinapadala ng Russia papunta sa United Kingdom. May video kami tungkol sa insidente ng Yantar at United Kingdom submarine noong Pebrero. Panoorin ninyo ito. Kung gusto ninyong malaman pa tungkol sa insidenteng iyon, ang punto namin ay wala nang maipagmamalaki ang Russia. Kung sabihing aksidente lang ang pagpasok ng Yantar sa United Kingdom noong Nobyembre 19, hindi ito depensa sa sarili nang gamitin ang mga laser.
Isa itong pang-aasar at babala ng Russia na magpapatuloy sila sa ganitong paglabag sa United Kingdom habang nilalampasan ni Putin ang mga hangganan sa patuloy na tumitinding hybrid na digmaan laban sa NATO sa Europa. Babalikan natin ang hybrid na digmaan mamaya sa video na ito. Tingnan muna natin ng mas malapitan ang Yantar para maintindihan kung bakit ito nakakabahala kahit wala pa ang mga laser na pinapailaw sa mga piloto ng Royal Air Force. Matagal nang minomonitor ng United Kingdom ang barkong ito bago ang huling insidente. Tulad ng ipinakitang naglabas ang British Broadcasting Corporation ng profile tungkol sa Yantar noong Enero 2018. Noong panahong iyon, ginamit ng Russia ang barko para sa mabuting layunin. Ipinadala ito sa Argentina para hanapin ang nawawalang submarino ng Argentina na lumubog at ikinasawi ng 44 na tripulante. Ipinakita ng deployment na ito ang lakas ng Yantar, na punong-puno ng kagamitang pang-oceanographic research na aktwal na gamit sa paniniktik at pagmamanman, kaya natutukoy ng tripulante ang ilalim ng dagat at karagatan. Noong 2018 pa lang, sinabi na ng British Broadcasting Corporation na maaaring gamitin ng Russia ang Yantar para targetin ang mga undersea fiber optic cable na critical sa global na komunikasyon bago pa man inilunsad ni Putin ang pananakop sa Ukraine. Nakausap ng outlet ang eksperto sa militar ng Russia sa United Kingdom na si Igor Sutyagin na nagsabing mahirap mag-tap sa optical fibers. May liwanag lang sa loob, walang electrical data. Mas madali putulin ang cable. Sutyagin, ang Yantar ay hindi lang basta nakakagalaw sa undersea cable. Tama ang sinabi niya. Ayon sa The War Zone, ito ay barkong kayang umabot at pumutol ng mga bagay hanggang 18,000 talampakan sa ilalim ng tubig. Malaki rin ang posibilidad na kaya nitong maglagay ng mga aparato sa ilalim ng dagat na maaaring pumutol ng mga kable kahit na umalis na ang barko sa lugar kung saan ito namalagi. Nakakabahala ito para sa United Kingdom, Netherlands at sa lahat ng ibang bansa na kinailangang harapin ang barkong paniktik ng Rusya. Kung tama ang The War Zone, baka hindi sapat ang pag-escort sa Yantar para mapigilan ang barko sa pinsala. Ayon sa Rusya, research vessel lang ang Yantar at ginagamit ito sa lehitimong paraan. Nagkataong laging dinadala ito sa karagatan ng mga bansang may sama ng loob kay Putin. Sabi ng Rusya, isa lang itong malaking pagkakataon habang kapit sila sa mababaw na dahilan para umiwas sa sisi. Halata namang may ibang pakay ang Yantar bukod sa pananaliksik. Ngayon, gumagamit na ito ng laser para gambalain ang mga barko at eroplanong militar na nagbabantay sa mga kilos nito. Ipinakita rin ng Sky News ang Yantar at sinasabi nitong may dalawang submersible ang barko, kayang sumisid ng hanggang 20,000 talampakan, doble ng lalim na kailangan para mahanap ang Titanic. Tungkol naman sa ginagawa ng barko sa karagatan ng Britanya, sabi ng sea expert mula Royal United Services Institute na si Dr. Sidhar Kushul, May ilang redundancy level ang underwater communications cable ng United Kingdom. Gayunpaman, ibang usapan ang mga gas pipeline ng bansa. Sabi ni Kaushal sa Sky News, mas marupok ang pipeline network dahil nakadepende tayo sa ilang mahahalagang pipeline. Maaaring magpahiwatig ito kung ano ang ginagawa ng Yantar sa United Kingdom waters. Ito ay barkong may kumpletong gamit para matukoy ang lokasyon ng mga gas pipeline. Tinarget ng United Kingdom ang gas market ng Russia mula nang salakayin ni Putin ang Ukraine at ipinagbawal ang pag-angkat ng Russian liquid natural gas noong 2023. Noong Nobyembre, ipinagbawal din ng United Kingdom ang mga serbisyong pandagat para sa ganong uri ng gas. Maaaring ito ang naging dahilan kung bakit ipinadala ng Russia ang Yantar sa mga tubig ng United Kingdom, pati na rin ang desisyon nitong guluhin ang United Kingdom gamit ang mga laser. Yan ay haka-haka lamang. Pero anuman ang motibo sa kamakailang insidente, may mga dahilan bukod pa sa sitwasyon ng gas ng United Kingdom na naging dahilan kung bakit naging tiyak na target ang bansa ng galit ni Putin. Isa sa mga dahilan ay United Kingdom, ang pangunahing kontrabida ng Russia sa Europa. Ayon ito sa artikulo ng The Guardian noong Nobyembre 16 na isinulat nina Sean Walker at Piotr Sauer. Napansin ng dalawa na paulit-ulit na inaakusahan ng Russia ang United Kingdom, kabilang ang posibleng gawa-gawang paratang na tinangkang hikayatin ng intelligence ng United Kingdom ang mga piloto ng Russia na tumakas sa kanluran. Nagbigay rin ng pahayag si Sergei Lavrov, Foreign Minister ng Russia at tauhan ni Putin, tungkol sa diumano'y insidenteng ito. Ibinunyag ng Federal Security Service, ang Federal Security Service ng Russia, ang lahat ng ito ng detalyado. Hindi ko alam paano lilinisin ng British ang pangalan nila dito. Kahit kilala silang magkunwaring inosente matapos ang iskandalo, ang huling pahayag na iyon ay isang idyomang Ruso na ginagamit upang ilarawan ang isang tao na laging nakakalusot sa kanilang mga ginagawa, kahit ano pa man iyon. Mukhang may mga bato ring inihagis sa mga bahay na salamin, ayon sa kasabihan. Ang patuloy na pag-atake ng Russia sa United Kingdom sa pamamagitan ng mga ministro at propagandista ay nagpapakitang nagiging mas prioridad ito sa agenda ni Putin. Sumali ang Foreign Intelligence Service ng Russia sa pag-atake sa United Kingdom at sinabi na ang London ay pangunahing tagapag-udyok ng digmaan sa mundo, tulad noong bisperas ng mga nakaraang digmaang pandaigdig. Muli, bato sa salamin. Mukhang si Putin talaga ang gansa sa kasabihan ni Lavrov, lalo na sa pag-uudyok ng digmaan sa mundo. Ang tiyak ay naging susi ang intelihensya ng United Kingdom sa pagpapatupad ng Ukraine ng ilan sa pinakanakapipinsalang pag-atake nito laban sa Russia, at madalas na ginagamit ang mga sandata ng United Kingdom sa pagsasagawa ng mga pag-ataking iyon. Mas malamang na ang pagkabahala ng Russia ay refleksyon ng katotohanan na tinutulungan ng United Kingdom ang isang bansang ilegal na sinakop ni Putin, at ginagawa na nila ito mula pa nang magsimula ang digmaan. Namumuno rin ang United Kingdom sa Coalition of the Willing, at nangakong tutulong sa seguridad ng Ukraine. Posibleng isa pa itong dahilan kung bakit nais ni Putin magtagumpay laban sa United Kingdom. Hindi rin nanahimik ang United Kingdom pagdating sa pagtuligsa sa mga hybrid warfare na aksyon ng Russia nitong mga nakaraang taon. At ang mga aksyong iyon ang maaring magbigay ng isa pang dahilan kung bakit ginagamit ng Yantar ang mga laser laban sa Royal Air Force at Royal Navy. Kung titingnan ang mas malawak na pananaw sa mga kamakailang aksyon ng Russia sa Europa, makikita na ang insidente ng Yantar ay malayo sa pagiging isang hiwalay na pangyayari. Hindi na bago ang paggamit ng Russia ng maruruming taktika para takutin ang mga kaalyado ng Ukraine sa Europa, gaya ng barkong Yantar na madalas makita sa mga tubig ng Europa. Gayunpaman, ang paggamit ng laser ay malinaw na nagpapataas ng tensyon sa umiiral na alitan. Kung ikukumpara sa ilang kaalyado ng United Kingdom sa Europa, maliit lang ang barkong iyon na gumagamit ng laser. Noong Nobyembre 18, iniulat ng Independent na pinalawak ng Rusya ang kanilang mga pang-uudyok gamit ang drone, jet, at tangke sa mas direktang pag-atake sa Poland. Naging target muli ni Putin ang bansang iyon kamakailan, tulad ng nangyari nang magpadala ang Rusya ng 20 drone sa himpapawid ng Poland. Subalit maaaring lalong pinalala ng Rusya ang sitwasyon dahil sa pambobomba kamakailan sa tren ng Poland. Hindi pa kumpirmado kung Rusya ang may gawa ng pag-atake. Pero ayon sa The Independent, sila ang pangunahing pinaghihinalaan. Tinawag ni Punong Ministro Donald Tusk ng Poland ang pag-atake bilang walang kaparis na insidente at sinisi ang dalawang Ukrainians na umano'y nakipagsabwatan sa Rusya. Tumakas na sa Belarus ang mga kasabwat na iyon. Sa kabutihang palad, mukhang isang kaso lang ng sabotahe ang pag-atake at wala namang nasaktan sa pambobomba ng tren. Gayunpaman, kung tama ang hinala ng Poland, senyales ito na handa nang dalhin ni Putin sa mas mataas na antas ang kanyang hybrid na digmaan laban sa mga miyembro ng NATO sa Europa. Isang taong tiyak na totoo ay ang Italianong ministro ng Depensa, Guido Crosetto. Noong Nobyembre 18, iniulat ng Politico ang 125 pahinang papel ni Crosetto na bumabatikos sa kawalang kilos ng mga estado ng NATO sa harap ng pag-atake ng Russia. Tuloy-tuloy ang hybrid na digmaan. Inaatake ang kritikal na infrastruktura, sentro ng pagpapasya, mahahalagang serbisyo at kaayusan ng bawat bansa na may araw-araw na banta ng pinsala. Sinabi ito ni Crosetto sa kanyang papel at nagbigay din siya ng mensahe sa mga kababayan at kaalyado ng Italy sa NATO. Inaatake tayo at tuloy-tuloy ang bagsak ng hybrid na bomba. Kailangan na nating kumilos ngayon.
Maaring tama si Crosetto. Pinapakita ng pag-atake sa tren sa Poland na pinalalakas ng Russia ang sabotahe para dalhin ang hybrid na digmaan sa Europa. Ipinapakita ng Yantar na gumagamit din ito ng laser laban sa mga eroplano at barko ng United Kingdom kahit di kasing pinsala. Mukhang mas handa na ngayon si Putin na lampasan ang pang-uudyok at pagsubok na ginagawa niya sa halos buong 2025. Sumugod na sa pag-atake ang Russia kahit sa di karaniwang paraan at maaring panahon na para sa United Kingdom at sa natitirang bahagi ng Europa na magsimulang tumugon ng mas mahigpit sa ganitong mga insidente bago pa lumaki ang kumpiyansa ni Putin hanggang sa punto na magdeklara siya ng ganap na digmaan. Maaaring huli na rin para doon habang naghahanda ang Europa para sa posibleng digmaan na iyon. Sabi ng analyst mula sa Institute for the Study of War, nagsimula na ang digmaan, nasa Phase 0 pa lang ang Russia at naghahanda ng pumasok sa Phase 1 ng digmaan na iyon. Tuklasin ang kahulugan ng mga terminong ito at paano nakikipagdigma ang Russia sa Europa sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pinakabagong hybrid warfare attacks ng Russia laban sa mga kaalyado ng Ukraine sa Europa. At maraming salamat gaya ng dati sa panonood.